Recording na.
Ah, tsaka yung case ng beer, tanggalin mo.
Ayun. Mm.
Soft drink.
Papatong ko magkabilang dulo para ipatong-patong lang yung
Oo, magkabilang dulo.
yung Coco Lumber.
Unahin mo muna yung mahaba.
Mm.
Yung ilalagay.
Ah! Ngayon, ano bang gagawin natin, Tito Cesar?
Ito. Kung ang bini. Gagaya ko yung bini ko, titesting ko kung tutubo. Sample.
Sample lang. Paano ba, Cesar?
Eh, pagka hindi maganda ang tubo, bukurong ko sa manok. Bibili ulit ng bago.
Hindi, hindi mo. Matapang. Yan.
Hindi.
Anong ganyan, binhi. Klase.
One six.
Tama, sarap yun.
Hmm.
Maganda yung ano.
Kaya initin ko muna sa araw niya para gumanda ang tubo lalo.
Maganda yung kanya, mahahaba.
One five sa ano, isang bulto.
Hindi. Ha?
Oo. Mahal ang binhi ngayon. Wala nang mura.
Hmm. Ay ba naman?
Oo. Ibibilad ko para maganda tubo.
Sabagay, purong kami ayun, walang kapak.
Oo.
Ito na.
Pagka nainit yan, yung,
Pag-aralan mo kaya gumawa ng binhi, Tito Cesar.
ay, po pwede rin pagka meron kang ano, yung dryer.
Hmm.
Kasi pag tagulan, meron kong mga binhi.
Saka kung nagbenta ka, mahal.
Oo. Eh, darating din tayo dyan ka dyan.
Kasi may nakikita ko sa mga highway, nilalagyan ng label, ano? Yung mga kanilang pananim.
Mm.
Mahal yun eh.
Darating ang araw dyan, oh, tayong dalawa, si grower.
Ops.
Tagabinta ng mga binhi rito sa Lapua hanggang Candaba.
Karami yata nagbebenta.
Oo. Si yung mga karamihan si grower, minsan yung ano nila, hindi maganda na.
Kailangan pa rin pa
Kaya yung bumibili, hindi na bumabalik. Ay ba, naglalakad rin ngayon.
Pagka maganda yung binhi, yan, babalik-balikan ka.
Babalik-balik ka saan? Pagkagan.
Bakit?
No, kulang. Wala. Hindi pala tinago mo.
Dito lang.
Hindi pala na may masyado ko na serious, fifty fifty. Daling kita emergency.
Hindi tatanggapin dyan.
Serious kayo. Yan. Pwede ka na pala magbukid ka dyan, oh. Eh, palagay ko, pag uh, ikaw nagbukid ka dyan, oh, darami yung susok, lalapit.
Hmm. Bakit?
Maganda lalaki kay.
Huh? Pwede isang buwan na lang yun, isang sabugan na lang ng bayo yun.
Hmm.
Hindi mahirapan. Nakatipid ka pa.
Oo. Wala na ba ka dyan, oh?
Kain ngayon ah.
Nagkara uli.
Sayang yung binhi namin, namatay.
Eh, paano?
Lumubog eh.
Araw, ulan.
Dalawang sunod, malalakas ang ulan, may kasamang baga. Kaya lumubog yung bukid dito, mga kadyano. Magsasabog ulit kami ng panibagong kadyano. Matira, matibay. Diba, kadyano? Tira ng tira. Okay, kadyano. Okay, salamat.
Ayan.
Ito to, kunan mo ngayon, dalawa kong... Ya, ya, magaganda niya.
Ayan po yung mga apo ni Tito Cesar.
Ya. Mga pamangkin ko, magaganda.
Mga gwapo at maganda.
Yun o. Ya, tingin ka naman rito.
Oh.
Okay.
<laughs>
Naiya ka dyan. Si Crystal naman naiya doon sa dalawa.
Mm.
Malis. Pagka nandiyan. Tapos yun, Crystal.
Tayo po mga kadyano. Eh, maganda magandang araw. Ngayon po ay uh, maghahakot po ako ng uh, ng Coco Lumber kina Tito Cesar. Ayan. Para po uh, mawala po yung mga kalat-kalat ko po dito sa gilid ng bahay. Baka po kasi pamahayan ng uh, ahas. Ayan, ayan po. Ayan po yung ating uh, lilinisin ngayong araw. Oh no! Hakutin ko po doon sa bodega nila. Tsaka para po hindi mabulok sa sa tag-ulan. Para magagamit ko pa rin sa pag nagpagawa na ako ng ating uh, taas na uh, second floor. Ayan. Uumpisa na po natin uh, maghakot-hakot. Tanggalin ko muna itong uh, sampayan ko. Ah, hindi ko pa ina-inikakabit. Wala kasi akong uh, barena.
In fairness, hindi po siya nag, uh, nangalawang. Meaning no na kung talaga stainless steel yung pagkakagawa niya. Kasi isang buwan ko nang uh, ka-stock dito yan sa gilid eh, na nauulanan. Hindi naman po siya nangalawang kahit isa. Lagay po muna natin dito. Yan. At ayun po mga kadyano. Tayo ay maghahakot na. Ayun, kakala, kakalabo ko lang po kanina. Mga damit ko. Ayan. At ito naman, unti-untiin na po natin. Buhatin. Tayo dadaan. Sa lubsob ako dito. Ayan. Hakutin ko po natin hanggang doon. At yan. Aray. At ayun po mga kadyano. Ngayon po ay uh, ayusin na natin yung mga kalat-kalat natin doon sa milyon. Nilalagay po natin dito. At nagpaalam naman po kay Tito Cesar kanina. Yahoo! At ayun po mga kadyano. Diyan po natin ilalagay yung mga Coco Lumber natin para po nakasilong. Tapos tatakpan ko rin po ng uh, plastic para di mabasa. At ayun mga kadyano. Tamang buhat lang.
Ayan po, gagamitan po natin ng uh, sako para mabilisan. Ay! Mga kadyano, may, may bubwit na pong nanirahan dito oh. Oh no! Mga daga po oh. Sabi na eh, pinamayahayan na ng daga eh. Baka magkaahas pa rito. Gusto mo kaming kainin? Yan, nagkakape po si Tito Cesar.
Kape ka.
Hmm.
Kadyano, kape. Kasi ma mainit eh.
Ha?
Uh, kaya ako nagkakape, mainit.
Ano ganun ba yun?
Pinag-iinit, pinag-iinit ko lalo yung katawan ko para lumabas yung kolesterol.
Sabagay.
Kasi kahapon umattend ako ng birthday.
Hmm.
Tapos ngayon meron na nag-invite.
Sama.
Ilalabas ko yung mga kolesterol niyan.
Ito yung mga kadyano. <coughs> It's buhat time again. Marami pa tayong bubuhatin. Sana hindi tayo masugat. Kasi sobrang dami pong mga pako. Yan po mga kadyano. Si Mimi naghahanap pa ng daga.
At ayun po, medyo bumaba na po yung uh, pagkakapatong-patong ng ating mga Coco Lumber dahil nailipat ko na po doon kina Tito Cesar. Yahoo! Ito medyo mahaba to. Kung kayang buhatin. Unti-unti lang. Hindi mo kailangan pwersahin. Magaan to. Ito mahaba muna. Ingat-ingat lang, baka may snake. Shit. Ang bigat. At ayan po mga kadyano. Sobrang init. <laughs> Tulo-tulo na yung pawis ko. Napakainit. Ayan. Ito muna natin ilalagay yung mamahaba. Ito po yung na, nahakot ko na. Ayan, yung nakakarami. At ayan po mga kadyano. Marami pa tayong hakutin. Ah, nakaangat naman pala to. Napakainit mga kadyano. Basic na basic na sa akin to. Napakainit. At ayan. At ayan na uli. All in one vlogger. Parang kargador. <laughs> Ah, init. At ayan po yung dinadaanan natin. Ayan. Pagod mga kadyano.
Ito bubuhatin natin. Ito yun mga kadyano. Grabe na po yung pawis ko. Ah, init. Sarap. <laughs> Napakainit po mga kadyano. Pwede lang magpahinga na saglit eh. Init. Mamaya papahinga ulit tayo. Hindi balance. Ayan, balance. Ayan. Ayan mga kadyano. Gaano ba kahaba to? Ayan. At ayan. Mainit. Mga kadyano. Konti na lang. Konting tiis pa. May gagawin pa rin ako dito. Op, yeah. At ayan. Medyo maganda to. Saan to? Nakabalance. Ayan. Yeah! Ang init mga kadyano. Pawisan. Pero mas nakakapagod yung nung nagbundok kami kaysa to. Kasi yung nagbundok kami, dire-diretso, walang tigil halos. Ito, tumitigil naman ako. Kaya hindi naman paakyat. Ay! Ay, nadali. Mga kadyano, nagasgas tayo. Eh, my goodness. Tama na. Nagasgas po tayo mga kadyano. Kasakit. Tumalbog kasi yung Coco Lumber. Wala naman pala. Ay, ito lang delikado yung mga tubo. Nakahiga. Tsaka kasi nagkakanya mga ahas eh. Ito ayan. Ay! Ingat lang. Baka may snake.
Ayan. Unti na natin nalilinis mga kadyano. Ito, ang dami ko pa ayusin. Tinanggal ko muna para safe. Ay! May gagamba pong malaki oh. Nahawakan ko pa kanina. Ay, dalawa, ang dami. <laughs> Ah! Buti hindi nangangagat. <laughs> Kaloko ko talaga. Dampot na ng dampot. At ayun po mga kadyano. Tanggalan po natin yung pinaka plywood. Bigat pala na ito mga kadyano. Stand lang natin yung camera natin. Ay, guys. May daga. Ay, pumasok sa butas. Kabilis. Silipin ko na saglit.
Ayan na. Ayos na. Dikam ko ano.
Oo nga, kunin mo.
Huwag na.
Oh?
Okay na.
Hindi tayo, hindi tayo makikita.
Yan, makita tayo. Hmm. Oo. Ah, nagbubuhat po kami ng uh, panggatong ni Tito Cesar.
Panggatong. Darating po ang ulan.
Tita Lota. Ayan. Parang yung mga langgam, ano, nag-iimpok muna.
Ah, oo.
Naghahanda sa tag-ulan.
Nag-ipon. Naging langgam tayo dyan, oh, hindi tayo mawalang pagkain.
Ayoko maging langgam.
Marami tayong hakutin doon, oh.
Baka mapisa ako ni Tita Lota. Mahirap na. <laughs>
Lalason yung ano, paglanggam.
Ay, grabe naman.
Mabombay nga na ano, ng krudo.
<laughs> Torodo. Walang laban.
Hmm.
Huwag na lang.
Ay.
Ay,
Sabi ko sa'yo eh. Hindi ka nag-step no eh.
kailangan ba yun?
Step no. Step yes. Ganun.
Yung sa kabila. Yan. Kaliwete ko eh.
Marami na ito.
Ayan.
Yan na lang dyan.
Ayan po.
Ha?
Ang dami na po silang panggatong.
Meron din kami gasol, kaya lang.
Hmm.
Mas masarap yung gamitin yung kahoy sa kanin.
Kaya iba yung kwan, yung aroma.
Oo. Eh, nakatipid pa kami sa gasol niya kung may kahoy.
Pasok ba? Papasok?
Oo.
Hmm.
Dito lang. Oh.
Ayan.
Ano yan?
Panggatong, bebe.
Kahoy.
Gatong.
Nag-request ka sa akin eh. Ano mo na, ano request mo, sinusunod ko kagad. Kahit na masisira yung gandang lalaki ko.
Mahal ng gas. Mahal buwan yan.
one hundred fifty yata gas ngayon.
Magkano na?
one hundred fifty isang tangke.
Ano gano'n?
Ah, uh, sa atin magkano natin binili no? Ganun pa rin ano, gano'n, eighty.
eight fifty. eight fifty.
Oo, oh, na mura. Sa amin, eighty eighty nun eh.
Eh, dyan, magkano na?
Hindi ko alam. Ganun pa rin yata.
eight fifty.
Mahal nga ng ganun. Dati six hundred lang yun ah.
Oo. Oh. Wala tayong magawa. Pagka ayaw mo, huwag kang bibili. Yun ang katwiran nila eh.
Bagay.